Ano pa lang po daw? Sa kawayan?
May gawa.
Ayan guys. Papunta po kami sa bundok ng ano, Bundok Palaot, aray. Anong pangalan nito, Sal? Anong pangalan ng resort? Coop. Coop Resort. Uy, ang ganda. Pala ang camera. Eto, maggagawa na kami ng pagkain kasi naligaw kami ng ilang oras. Sa pitong bundok.
Malayo lang talaga.
Malayo.
Malayo lang talaga.
Oh, mahangal sila, hindi raw naligaw.
Tama nga yung ano natin.
Buto ng pansit.
Oh, mag-ano na kayo ng kape.
Pakape nyo nga yung driver natin.
Para kami ano? Dala ng kape?
Stop mo na, Sol. Ano naman? Ay, nakabidyo.
Ito yung mga gala, tingnan mo humabol isa. <laughs> Hayaan mo na siya. Kunwari hindi natin narinig. Ay, may ano.
Against the light. Tama na. Video eh.
Ba yan space?
<laughs> Yung ano guys, sa uh, yung ano na yun. Ayan. Ayan, puntahan ko yung mabato-bato na yan. Try ko. Ah, sako pa rin yan ng ano. Sako pa rin to ng Coop Beach Resort dito sa Barangay Quinawan, Bataan. Ayan. Medyo maaga pa kaya yung sinag ng araw is tutok. Sakto rito. Ayan. Dito sa Barangay Quinawan, Bagac, Bataan. Low tide ngayon, kaya ganyan, mababaw pa lang yung tubig. Mamaya po mga tanghali, mga lunch, lalaki na yung tubig ulit. Magiging high tide na siya. Ayan. Puntahan ko yung medyo gilid ng pampang doon sa tabi. Ayan. Yan ang medyo maano eh, masisi. Sisi na yun. Ito na muna.
Ayan. Sali ka sa video. Hello guys, good morning sa aking mga followers and subscriber. May isa na naman akong napuntahang lugar. Ano to, mga kayang-kaya lang sa bulsa. Low budget lang. Kung gusto mong mag-relax, punta kayo rito. At yung kayang-kaya lang sa bulsa. Ayan, ito yung Coop Beach Resort, Barangay Quinawan, Bagac, Bataan. Medyo malayo nga lang. At bago kayo makapunta rito, medyo adventure.
Hanapin mo pa yung lugar.
Adventure tong lugar kasi ilang bundok ang dadaanan. Pero sa bundok pa lang, mag-enjoy na kayo. Kapag kaaraw kayo magbiyahe, pero pagkagabi, siyempre hindi nyo makikita kasi may mga part na kalsada na walang ilaw.
Ayun, tingnan mo, oh.
Punta kami dun sa medyo mabatong bahagi nito. Ay, maganda rito ang view, oh. Ayan, ayan, ayan.
Ayun, oh, tingnan mo, oh.
Oh.
Diba?
Guys, guys, guys. Dito kami, punta namin tong ano, mabatong bahagi nito. May mga sisi. Medyo may sisi. Ayan. Ay! Ayan, careful. Medyo mabato, pero maganda. Nasaan na ang app? Ito siya guys. Adventure to adventure. Ayan, ito kami ngayon. Ayan. May mga bangka, oh, may mga bangka.
Ang ganda ng mga ano.
Bangka. Ayan, may mga bangkang paparating. Asan na ba yun? Ayan, oh, bangka. Yeah. Alam nyo ba, yung bundok na yun, galing kami dun, no? Doon, ayun, no? Rough road mula dyan, rough road na yan, doon sa taas. Hanggang sa paikot. Rough road ang kalsada, kasi bago pa lang.
Tingnan mo yung taas na yun, oh.
Doon nga tayo galing.
Picturean ko nga yun. Hindi na alam natin.
Eileen, picturean mo.
Ha?
Picture tayo dun.
Oo nga. Ano?
Ay, ang ganda rito. Ayan.
Di ba ang ganda?
Ayan, oh. Ayan, ganda. Ay, ang ganda ng mga bato. Tabi-tabi po. Tapos may sandbar, oh.
Ha?
Sandbar.
Oo nga.
Buhangin ba yan? Ay, hindi. Lumot. <laughs>
Ano yan? Yung parang
Ay, ganda. Ang ganda ng batuhan dito, guys, oh. Mm. Ganda. Kakaiba yung mga bato niya.
ganda dito. Daming mga sisi, oh.
Ang ganda, oh. Ayan, oh.
Tingnan mo naman yung binabaan natin.
Kaso may ano, tugtog, eh. Dinig na dinig.
Ang dami mo ng lugar na napupuntahan, ano?
Oo, dami. Gusto ko sa ano, kaya dance, dance, dance.
Para mga balo.
Giling, giling. Parang sex bomb. Ayan.
Wala, hindi ka kumibot. Ano daw?
Tayo.
Doon no, harap sa bundok. Wala. Wala. Bagal. Siya ang magsasabi na one, two, three. Na lang yung ayodi ko.
Sige, talon pa. Sige. Ayan o, kitang-kita kayo.
Sigaw, sigaw kayo, Sitio Kawayan! Okay na. So guys, ihaw kami ng isda. Ayan. Magkano bigay yan? Sariwa. Sarap niya, no? Sabaw.
Iihawin natin lahat.
Ihawin. Ito ang masarap. Pa. Guys, so may kumukuha ng talaba, yung oyster. Ayan, no, marami dito. Oyster. Kaya pala, hinahanap ko yung kutsilyo na yan kanina, wala. Sabi ko, asan yung kutsilyong maliit, matalim? Ayan.
Wala kayong panghilod tag-iisa.
Start.
Yung malaki, pa sureball na.
Ayan. Paggawa ng asin, ganyan po ang paggawa ng asin. Ayan, ayan guys, oh. Ganyan ang pag-process ng ano, paggagawa ng asin. Ayan, tinatakpan nila yun dyan. Patutuyuin.
Sabi niya, maligo daw kayo. Bahala kayo. <laughs>